Ayan mga kajuit, bisitahin natin si Tagpi. Ayan, nagpapadidi. Chu! Kumain ka na? Ayan oh, ang lulusog ng kanyang mga anak. Gaganda na nila. So, gagawan ko siguro siya ng, andito yung isa. Ba't man nasa butas? May daga dyan.
Kaya बच्चे हैं भाई।
Nashoot siya dun sa butas. <laughs> So,
How many child?
6.
Six.
Yeah. So ayan mga kajuit, balak kong gawa ng ano, pinakasilong nila, parang kapag umuulan ay hindi sila mababasa. Ayan, takpan ko na lang tong butas. Nasushoot pala dito. Ayun, ito na siya. Ayan mga kajuit, punta lang ako dito sa tindahan at bili ng sardinas para ulam namin ng aso. Hati na lang kami. Ayan mga kajuit, wala yung nanay nila. May dala pa naman akong pagkain. Chu! Tagpi! Ayun, gaganda na, lalaki na nila. Pero hindi pa sila dumidilat. Ayun siya. Chu! Pagkain mo. Ayan mga kajuit, kumain na siya. Kain na, kain na. Ayun nga mga kajuit, kumain na siya. Gusto niya rin pala yung sardinas. So naghati kami dun sa sardinas at sa kanin. So ganyan tayo magmahal ng mga aso dito sa Saudi. Itong bakal na ito, yan yung gagawin kong pinakalilim nila mga kajuit. Kukuha pa ako ng isa. So ayan yung kanyang mga anak. Ang lulusog.
Ayan, bye-bye. Ubusin mo yan para lumakas ka. So araw-araw ko itong pinapakain mga kajuit.